Ano yan mo anak ka?
Ano yan?
Hello guys, ito po yung ano, yung sa Tagalog nganga.
Nganga.
O nganga.
Mama.
Sa Bisaya, mama.
Mama. Uy.
Sa Bisaya, mama.
Mama para mama.
Oh.
Ah.
Ito yung tabako.
Ah.
Tapos ito yung shell na nakaano ba? Yung sinunog.
Binidyohan din pala ako.
Oo. So ito yung ano, dahon ng ano.
Nadoble-doble na tayo. Tawag ka. Ha? Hindi, maingay. Nagbablog kami.
Tapos ito yung proseso.
<laughs> Oh.
Anuhin mo, ganito, ganito mo.
<laughs> Ganutin mo.
Shout out dyan sa mga ano.
Tawag ka.
Oh, ako na bala uma. Oh, ito yung ano, process.
<laughs>
Ito, oo. Oh, ito yung process sa ano.
Ganun pala yan.
Pagnganga. Sa Tagalog ha, nganga.
Mama.
Oo, tapos lagyan mo ng tabako.
Mama. Okay.
Tapos ano? Uy, wala nang
May kasama kami dito. Ayan sila sir.
Engineer Ronnie.
Vlogger, Engineer Ronnie.
Engineer Ronnie. Commander Commander Kurupusay.
Purman. Purman na. Og si
Si Kwan. Si Bikini.
Si Petra, si Petra.
<laughs> Lain na
<laughs> Si Petra.
So ito na yung ano, finished project. Tapos ganunin mo.
Finished project. Ah.
Yan, ganyan. Tupiin mo.
Tapos kainin mo.
Tapos ganon, ganon. O, wala na, kain na.
Nguya-nguyain.
Tapos, so ito <laughs> okay na.
Very good. No. <laughs> Ha?
Okay na.
Hindi mo ba sila babatiin ng mga nanonood sa'yo?
Shout out po sa lahat ng mundo.
Sa lahat ng mundo. <laughs>
Shout out.
Naghanag mundo ni Moy. Ang dami ah. Sige, sige. Paalam ka na.
See you in my next
Video.
No.
No. <laughs> Unsa mo Nga vlog.
Next movie. <laughs> Next movie.
Okay. Bye-bye.
Bye.